Sa edad na 74, malakas pang nagsisilbi sa Barangay Pico, La Trinidad, Benguet si Aling Esther. Pasalamat niya, hindi pa siya nagme-maintenance. Pero malaking dagok kung minsan sa kanya ang pagbili ng ilang gamot sa botika.
Bigay, meron wala. Pag meron naman, hindi kumpleto yung kukunin. Partials lang. Lalo yung mahal na gamot, hindi nila kinukumpleto. Bibilhin. Bibilhin with the discount naman, pero kwan, hindi kumpleto kasi.
Dahil senior citizen, nakakakuha ito ng discount pero problema pa rin niya kung mahal ang bibilhing gamot. Dahil dito, pag-uusapan ng BIR at ng FDA ang pagpapababa ng presyo ng mga gamot sa mga senior citizens sa pamamagitan ng pagtatanggal ng value-added tax o VAT. Ayon kay FDA Director General Samuel Zacate, may inendorso na silang listahan ng mga gamot na maaring tanggalan ng VAT. Ang ilang gamot na ito ay balak isama sa Corporate Recovery and Tax Incentive for Enterprises o CREATE Law. Maliban dito, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapatupad ng FDA ng 20% discount at VAT exemption para sa mga senior citizens sa ilalim ng Republic Act 9994 o Expanded Senior Citizens Act of 2010 at pagtatayo ng Pharma Zone sa Pilipinas para mapadali ang pagpasok at aplikasyon ng mga gamot mula sa ibang bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.